Magandang hapon guys, ano, at uh, tayo ay magluluto ng hapunan, ano. Ayan, nagsaing na ako. Ayan, nakulo, oh, kumukulo. Kanin. At syempre, hindi tayo kahusayan sa pagluluto, pero subukan natin, ano. Ayan, oh, mayroon akong pinapalambot na mamoy, ano. Ayan, ano yan, ah, pangsahog. Kasi maggigisa tayo ng gulay. Ayan. Gulay, ano. Binili ko yan na gulay, yung mga nakasupot-supot. So, yan. Hintayin natin lumambot. Lumambot ito para maigisa na natin ang gulay. Ayan o, yung aking uh, bawang sibuyas. Bawang, bawang, bawang. Bawang, bawang, bawang. Tumubo na yung sibuyas, oh, tumubo. Tumubo na ang sibuyas. Okay. Ay. Na. Kailangan ito ma matuyo ng tubig. Para isangag natin ito, isangag natin itong mamoy para masarap.
Yun. Naubos na ang tubig. Kailangan papulahin natin to. Papulahin ang mamoy. Para masarap. Oh, sahog pa lang, ulam na. Oh. Okay, kailangan pumula yan at puputok-putok. Ayan. Ah, pwede na. Pwede na to. Lagyan natin ang bawang. Yan, bawang. Bawang para bumango. Hmm. Yan, di ko na nilagyan ng mantika yan kasi nagmantika na tong mamoy. Sariling mantika ng mamoy ang ating ipanggigisa. Okay. Mm-hmm. Tok. Lagyan natin sibuyas. Yan na, talagang nangamoy na. Bawang. Oh, Tado. Yan. Okay. Bango. Oh. Ika, yung pangsahog, iulam na. Yan. Isama na natin sa paggisa itong uh, sayote, carrot, red uh, pepper. Yan. Isama natin sa paggisa yan. Okay. Halo. Wow, sarap. Okay. Siyempre, lagyan natin ng pork cube. Yan, o. Para lalong magkalasa. Yun.
Ganito mo nag-ready ko. Tayo ginagawa ni Mami, yung mga medyo pa ano na
Ang bango-bango na.
Hmm.
Parang uh, yan. Halo ulit. Hindi tayo mahusay magluto. Marunong konti. No? Eh, kanyang style yan sa puto. Yan. Yan. Okay. Tapos, uh, takpan muna din. Okay. Ang isa na para sa gulay. Yon, okay. Siyempre, sa natin konti. Okay. Yan, haluin uli. Tama, no? Tama lang yung niyang tubig. Wow. Sarap yan.
Ako si Jeff Canoy. Maraming salamat at happy weekend sa pamilya. Party kayo mamaya.
Yan, siyempre, konti na. Kasi mamatan, ano. Okay.
Sting, just right skin.
Siya, lagyan natin ng konti. Okay. In. Kulo na. Okay, isang kulo na. At huwag natin masyadong half cook lang, ano. Para mis sarap. Yan, pre. Ito kung tama lang ba ang pagtimpla. Yan. Natin sabaw. Ah, sarap. Sakto lang ang timpla.
Ayan guys, kain tayo. Luto na ang ginisang gulay. Ayan, oh.
Alam mo ba, Miss Carla, pwede natin sabihin na si Mark ay raketero. Ang daming trabaho niya ang nasungkit niya ngayon.
Let's go! Kain na!
Pakita mo, ano yung mga trabaho na nagawa mo?
Ate, kain na!